For today's video, gagawa na naman tayo ng A Day in My Life vlog. So last 2 days nga pala namin dito sa Moalboal at bukas, babalik na. Bibiyahin naman papunta sa Manila at uuwi na sa New Zealand. Napakabilis lang ng 3 months na holiday namin o bakasyon. Parang isang iglap lang pero nag-enjoy talaga kami ng bonggang-bongga. Mamimiss ko talaga ang mga dagat at mga swimming pool. Alam niyo naman sa New Zealand winter ngayon at kahit naman summer hindi pa rin nakakapag-swimming. Sobrang lamig ng tubig doon. Maaga nga pala kami nagpunta ni Mister sa palengke. Mamimili ako ng mga bagay-bagay. Gagawa kasi ako ngayon ng Maja Blanca. Kailangan ko rin palang bumili ng niyog. Kukudkod mo lang dito. 35 nga pala pesos. Yung isang niyog na malaki, meron ding tig 30 pesos. So mas gusto ko talaga yung fresh coconut milk. Ayoko talagang gata na nasa pouch or nasa can. Mas maganda talaga yung fresh. Namili din pala kami ng prutas ni Mister. Nakakita nga pala ako ng pomelo. Meron ding watermelon. Alam niyo naman doon sa New Zealand hindi tayo makakain ng ganitong mga prutas. Watermelon din sa December pa or January pag summer. Yung prutas na kakainin namin doon sa New Zealand pagdating namin is apple lang or di kaya grapes. So shoutout nga pala sa Maricel Vegetable and Groceries. Dito lang naman sa Moalboal Public Market. Dito talaga ako namimili ng mga gulay. So pagkatapos nga pala sa palengke, nagpunta kami dito sa laundry shop. Kakailanganin namin i-drop off yung mga labahin namin. Pagka-uwi sa bahay, nag-ready na agad. Gagawa ko ng Maja Blanca kasama nga pala si Mama. Di-dissolve muna natin yung corn flour or cornstarch. Lalagyan natin ito ng tubig. Gagawin natin parang slurry. Gamit ko nga pala pitchil, wala nga pala kaming ibang bowl. Ngayon naman sa isang kaldero, ihahalo natin yung fresh coconut milk, condensed milk, maglalagay din tayo ng evaporated milk, at corn. Ito hindi nga pala fresh yung corn natin. Ito nga pala yung can. Mix lang natin ito together hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga ingredients. Ngayon naman, sa ating slurry ay ilalagay natin yung ating Bear Brand milk, powdered milk. So ito nga pala yung sikreto para masarap talaga ang Maja Blanca. Ito yung kaldero nga pala, pinaghalo-halo natin lahat ng ingredients. Lulutuin natin, ilalagay sa kalan. At pagkakulo na, ilalagay natin yung slurry natin, lalagyan ng Bear Brand milk. Mix lang natin ito together again. At pagkatapos ng ilang minuto na paghalo-halo, ay ganito yung texture, lutong-luto na siya. In minutes lang pala. At ilalagay na natin ito sa ating rectangular shape na lagayan para perfect na perfect talaga yung ating Maja Blanca. Maglalagay din tayo ng cheese. At pagkatapos ko nga palang gumawa ng Maja Blanca, pinalamig ko muna sa ref. Ngayon naman ay maglalakbay na naman kami buong family. Mamaya pa kasi yung party, dadalhin namin yung Maja Blanca. Inimbentahan nga pala kami dito sa Palmera Palma. Nadaanan nga pala natin yung mga construction worker all the time yan kapag dumadaan kami. Shout out nga pala sa kanilang lahat.
So bumiyahe nga pala kami mga 10 minutes lang. Nagpunta kami sa FAG Eden Resort. Last swimming nga namin dito sa Moalboal, kaya naman nagpunta talaga kami dito. Sa White Beach sana, kaya lang medyo maulan-ulan. So dito na lang muna sa swimming pool. Pagkadating nga pala namin, medyo wala masyadong tao, kaya naman perfect na perfect talaga at quiet. Napakaganda nga pala ng view at high tide na high tide. Nagtampisaw nga pala yung mga bata sa swimming pool. Medyo malamig daw yung tubig, kaya naman giniginaw yung mga bata at medyo mahangin. Dahil nga maulan-ulan na, kaya naman nilalamig talaga sila. Kumain nga pala kami ng lunch dito sa FAG Eden Resort. Meron nga pa silang mga food. Nag-order nga pala kami at lulutuin lang. Pagkatapos nga palang mag-lunch, umulan na naman, kaya naman napilitan kaming umuwi na lang. Pagka-uwi namin, nagbihis agad at pupunta na naman sa swimming lesson ng mga bata. Last day nga pala nila ngayon, graduation. So super excited kami at napakalaki talaga yung progress sa 6 days na session nila sa swimming lesson.
I was going to have a pee.
Ah.
Hey, quickly.
Sumangi lang na.
What is it? What? What is that?
Boba.
Oh.
Daddy, we need some water.
Okay.
Two bubbles. One. And drop your arms and legs. Okay? Ready for jellyfish float. And go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, Jojo, ready? And go. Flutter kick.
Breaststroke.
Flutter kick. And go. You're almost there. Go.
Sabaw siya mo lang, oy, palutaw ba? Yeah, paspas siya yan na, oh. Very fast.
Good. And oh, wait, we'll have a group, individual picture. I want you to look at the picture, Silas.
Silas, cheese!
No, no, here, beside teacher.
Uy, in here! Teacher Gray! Beside Teacher Gray!
Like that.
Cheese! Wait! Cheese!
Yeah.
Oh.
Wow, thank you so much. Okay.
Ah, hoy, that's not yours.
Stay here.
So pagkatapos nga pala ng swimming lesson, dumaan kami dito sa Gaisano, Moalboal. Bibili kasi kami ng cake. Dadalhin namin ngayon. Inimbitahan nga kami ng birthday party. While bumibili ng siomai si Mister, nakakita nga pala tayo ng follower. Maraming salamat nga pala sa panunod sa McPherson Family Vlogs. Pagkatapos nga palang bumili ng cake, si Mister nga pala bumili ng hotdog para sa mga kids. Nagutom nga pala sila.
At pagka-uwi namin ng bahay, pagkasapit ng alas 7 ng gabi, nagready ng buong family at pupunta na kami, aatin na ng birthday party. So dito lang naman sa Palmera Palma. Shoutout nga pala kay Ate Rowena ng Palmera Palma sa pag-welcome sa amin dito sa Moalboal ng bonggang-bongga. Nag-enjoy talaga kami ng sobra-sobra. Alam niyo, gustong-gusto ko talaga umattend ng mga birthday party, fiesta at ano pang occasion. Masarap talaga nakikikain tayo. Marami nga palang foods at tingnan niyo naman, napakasarap talaga. Ito nga pala ay luto lahat ni Ate Rowena from Palmera Palma. So kapag nagsistay ka dito sa Palmera Palma, pwedeng-pwede kang magpaluto.
Kuan oh. Ah, that's ha?
Itong Palmera Palma nga pala located lang naman sa Bantayan Road, Basdiot, Moalboal.
Ato sa Hiuwan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, one more louder.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Okay.
Happy birthday.
Hey, don't say that. Happy birthday. Okay. Enjoy your meal.
Yay! Napakasaya talaga kapag may ganitong okasyon at may kainan. Ibang-iba talaga yung okasyon sa Pilipino. Pinoy style na party, ibang-iba talaga. So, marami nga pala tayong foods dito. Meron tayong lechon belly, meron ding barbecue pansit, meron ding halang-halang. Ito nga pala ay Bisaya style. Yung mga anak ko nga pala paborito ang barbecue of course. So nagustuhan nga pala ng mga bata ang lechon belly, yun lang talagang kinain nila with rice. Umuulan nga pala at dahil nga medyo basa, nagsilabasan yung mga palaka at natakot talaga yung mga bata, ayaw na ayaw nila yung mga frogs. Si Silas naman nag-enjoy sa panunood sa mga palaka. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!